Hi guys, nandito na po yung aming mga pagkain guys at uh, kami ay kakain.
Pero bangus ang kinuha ko, ayaw ko ng baboy.
Galing kami ng Pandi guys.
Kasi hindi naman mahilig.
Bumili kami ng um, Filipiniana na damit para sa aming gawain sa piyesta ng uh, San Isidro Labrador sa Barangay Muzon po si Church guys sa May fifteen.
Baboy din yan, ano, yung ano ng ano, kasi, kasi ikaw, ba, bata pa sila. Gusto mo yung water mo sis baby?
At kakain kami guys.
Saan sa'yo tubig, sis?
Ayan po guys, yung ulam namin ay chicken.
Yung pamangkin ko, si Let us pray.
Ayan po.
In the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tapos yung nagpipray sila doon guys, guys, nagpipray sila.
Bless us, O Lord, and from the bounty through Christ our Lord.
Ako lang hindi nagpipray guys. Kasi nagpa-vlog ako.
Our Father in heaven, hallowed
Kuha muna ako ng chicken guys.
Your will be done on earth as it is in heaven.
Ah, ayan, kumuha lang ako ng isang chicken guys. Amen.
On this life.
Ito guys, I have gulay.
Isang
May gulay kami guys. Tapos, basta meron kami doon, mainit guys.
sisig.
May sizzling plate kami doon na ulam guys. Ang dami namin ulam.
Ano yun, oh?
Gutom na kami guys kasi galing kami sa ano, sa Pandi, Bulacan guys.
Ing. Ay, natapon.
Medyo malayo. Kanina pa po kami.
Ang tapon.
Kasama ko yung mga kasister ko guys. Kaya kakain na kami guys.
Tiis talaga.
Gabi na. Uh, matraffic talaga guys.
Bangus in order ko kasi nga, ayaw na ng puro baboy.
Kaya kami guys, na lang guys.
one thirty na. Yung buong one seventy.
Tapos parang gusto ko tikman yung barbecue. Gusto tayo ng gulay guys.
Masarap.
Dahil akong kumain ng gulay.
Kasi yung ano, ano to tin?
Ayan, ayan po guys, kumuha ako ng ano, ang uh, tawag nito, suy na gulay.
Sisig?
Tapos, kain muna tayo guys.
Parang sili naman yun sa dulo. Hindi naman sa dulo. Kaya
Ayan.
Dami pagkakain.
Ang dami namin, dami namin ulam guys.
Magkamay ka? Ha? Mainit eh, may sabaw eh.
Gusto ko nga mag-ano eh.
Kaso lang mainit, may, may sabaw.
Ano yan? Kain tayo guys. Tara.
Tahong
Kain muna kami guys.
Tahong?
kumakain.